Wala pa kami nung ano eh, yung foam na ginagamit talaga. So, pansamantala, ito muna. Paparami tayo ng Anubias.
Pwede naman siya na yung foam.
Hindi, para lang hindi lumusot yung ano, aqua soil.
Aqua soil.
Pag walang harang, lulusot siya.
Ah, okay.
Ito yung aqua soil. Yung aqua soil na.
Anong plant yan?
Anubias.
Anubias plant.
Sik, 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 sikin. Tapos, ayan na siya. Ito magaang lang. Pero pag nabasa siya,
Bababad muna para
tubig, bibigat na.
ayan.
Ayan, bigat na ako. Itong aqua soil kasi nasipsip ng tubig. Lipat natin dun sa malaking aquarium.
Ayan.
Hindi natin sila palalaguin. Lalagyan natin yan ng hipon. Para pag naglumot, may kakain.
Lakasan mo ang boses mo.
Hindi natin sila palalaguin.
Oh.
Ito yung isang klase ng Anubias. Ang tubo nito pataas.
Eto micro.
Tapos, ito yung tinatawag nilang parang apple. Kasi pabilog naman yung dahon.
Mabilog.
Ang tubo nito, pagapang.
Eto.
Anubias din na.
Ibang klase siya. Patayo.
Ang tubo niya pataas.